Magandang araw mga bata! Simulan natin ang ating aralin sa isang panalangin.
Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito, sa araw-araw. Muli, maraming salamat po sa lahat. Ikaw ang aming sandigan at kalakasan.
Amen.
Amen.
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ngayon, ito ang ating layunin sa ating aralin. Pagkatapos ng aralin ito, ang mga mag-aaral ay dapat na, una, natutukoy ang mga paraan ng pagtulong sa mga gawain ng pamilya sa tahanan. Pangalawa, naisasaalang-alang na ang pagtulong sa mga gawain ng pamilya sa tahanan ay may mabuting epekto. Pangatlo, nailalapat ang mga paraan ng pagtulong sa mga gawain ng pamilya na nagpapagaan ng mga gawain nito. Halimbawa, pagdidilig ng halaman, pagliligpit ng gamit sa silid, pagtutupi ng damit, pagliligpit ng hinigaan, pagbantay sa mas nakakabatang kapatid. Ngayon, meron ako itatanong sa inyo. Tumutulong ba kayo sa mga gawaing bahay? Okay. Ngayon, meron ako ipapakita sa inyo na maikling video at makinig kayo mabuti kasi pagkatapos may itatanong ako.
Nakatira si Lito kasama ang kanyang pamilya. Si Lito ay limang taong gulang at pumapasok na sa kindergarten. Mahilig siyang maglaro at tumulong sa bahay. Isang araw, pagkatapos ng klase, nakita niya ang kanyang nanay na naglalaba, agad siyang lumapit at nagtanong. Nanay, pwede po ba akong tumulong? Ngumiti ang kanyang nanay at sinabi, oo naman. Lito, pwede mo akong tulungan sa paglagay ng damit sa sampayan. Masayang, masaya si Lito habang tinutulungan ang kanyang nanay. Naisip niya na mas mabilis silang matatapos kapag nagtutulungan sila. Habang nakasampay ang mga damit, dumating si tatay mula sa trabaho. Pagod si tatay kaya si Lito ay tumakbo papunta sa kanya. Tay, gusto mo po ba ng tubig? Tanong ni Lito. Salamat. Anak, sabi ni tatay habang ngumiti at tinapok ang ulo ni Lito. Si ate naman ay abala sa pagliligpit ng mesa pagkatapos nilang maghapunan. Nakita ito ni Lito at sinabing, Ate, tutulungan kita dyan. Salamat, Lito, ang bait. Bait mo naman, tugon ni ate. Sa bawat araw, natututo si Lito kung gaano kahalaga ang pagtutulungan sa loob ng pamilya. Kapag nagtutulungan sila, mas mabilis at mas masaya nilang natatapos ang mga gawain.
Naisip ni Lito na sa pamamagitan ng pagtulong sa isa't isa, ipinapakita nila ang pagmamahal sa kanilang pamilya. Sa gabi, bago matulog, niyakap ni nanay at tatay si Lito. Salamat sa lahat ng tulong mo ngayong araw, anak. Sabi ni nanay, masaya kami na natututo ka kung paano alagaan at tulungan ang iyong pamilya. Ngumiti si Lito at sinabi, masaya po akong tumutulong, nanay. At sabay-sabay silang natulog, puno ng pagmamahalan at pagtutulungan ang kanilang tahanan. Wakas.
Ngayon, meron ba kayong natu- natutunan sa short video? Katanungan. Una, sino ang bata sa kwento? A. Lino. B. Lito. B. Lito. Pangalawa, ilang taong gulang si Lito? A. Lima. B. Anim. Tama. A. Lima. Pangatlo, ano ang mahilig gawin ni Lito? A. Mahilig siya maglaro at tumulong sa gawaing bahay. B. Mahilig siyang kumain at matulog. A. Tama. Mahilig siya maglaro at tumulong sa gawaing bahay. Pang-apat, sino-sino ang tinulungan ni Lito sa mga gawaing bahay? A. Nanay, tatay at ate. B. Lolo, lola at tiya. Tama! A. Nanay, tatay at ate. Ngayon, panglima, bakit mahalaga ang pagtutulungan sa pamilya? A. Dahil mas matagal matapos ang gawaing bahay. B. Dahil mas mabilis at masaya nilang matapos ang gawaing bahay. Tama! B. Dahil mas mabilis at masaya nilang matapos ang gawaing bahay. Ngayon, may ipapakita ako sa inyo ng mga larawan at pag-aralan niyo ito mabuti. Okay, Jane. Ano yung makikita mo sa larawang ito? Tumulong siya sa kanyang nanay. Tama ba yung ginawa ng bata na tumutulong siya sa kanyang nanay na magwalis sa loob ng bahay? Okay, tama. Ito. Okay, Carlos. Ano yung makikita mo sa larawang ito? Nagtatanim sila ng mga halaman. Tama ba yung ginawa ng mga bata na magtanim ng mga halaman? Okay, tama. Ito, ano yung ginawa ng bata? Okay, Carl, Ano yung ginawa ng bata? Okay, nagtutupi ng mga kumot or nagliligpit ng kanyang hinigaan. Tama ba yung ginawa ng bata na nagliligpit siya sa kanyang hinigaan? Okay, tama. So, itong larawan na ito, ano yung makikita nyo sa larawang ito? Okay, tumutulong ang bata sa kanyang nanay na maghugas ng pinggan. Tama ba yung ginawa ng bata na tumutulong siya sa kanyang nanay? Okay, tama. So tayo, dapat tayong magtutulungan sa mga gawaing bahay kasi mas mabilis at masaya natin matapos ang mga gawain ito. Ngayon, may papakita ko sa inyo ng mga larawan at sabihin niyo ang tama kung larawan ito ay nagpapakita ng pagtulong sa gawaing bahay at mali kung hindi. Okay, okay Kate. Itong larawan na ito, nagpapakita ba ito sa pagtulong ng gawaing bahay? Okay, mali. Kasi ano yung ginawa ng bata? Okay, so ang bata ay nanonood lang siya ng T V. Okay. Ito, nagpapakita ba ito ng pagtulong sa mga gawaing bahay? Okay, tama. Kasi yung bata ay tumutulong sa kanyang nanay na maghugas ng mga pinggan. Ito, Jane, nagpapakita ba ito sa pagtulong ng mga gawaing bahay? Okay, tama. Kasi ano yung ginawa ng bata? Tumutulong siya sa kanyang nanay na magsampay ng mga damit sa labas. Okay, Carlos. Sa tingin mo, ano yung ginawa ng mga bata? Nagpapakita ba ito ng pagtulong sa mga gawaing bahay? Okay, mali. Kasi ano yung mga ginawa ng bata? Okay, tinutukso niya ang kanyang classmate. So tama ba yung ginawa ng bata na tinutukso niya ang kanyang classmate? Okay, mali. So ngayon, hahatiin ko kayo sa dalawang pangkat. Yung group one, magpapakita na ang buong pamilya ay nagtutulungan sa paglinis ng bahay. May magwawalis ng sahig, may magpupunas ng bintana, may maglalampaso sa sahig. At yung group two naman ay magpapakita na ang buong pamilya ay nagtutulungan sa paglinis ng bakuran. May magwawalis sa bakuran, may magbubunot ng damo, may magtatanim ng halaman, at may magdidilig ng halaman.
Ngayon, may pamantayan tayo sa inyong representasyon. Una, mensahe. Pangalawa, pakikipag-ugnay. Pangatlo, action. At pang-apat, pagtayo. So ngayon, Group one, ipakita nyo sa harap ang inyong pagsasadula at may limang minuto lang kayo sa inyong representasyon. Wow! Ang galing ng Group one! At napagpakita nila na maayos ang kanilang representasyon. Okay mga bata, bigyan natin ng Group one ng masiglang palakpak. Ang galing, ang galing, ang galing nyo! Okay, Group two, panahon nyo na na ipakita sa harap ang inyong pagsasadula. Wow! Ang galing ng Group two at napakita nila na maayos ang kanilang representasyon. Okay mga bata, bigyan natin ng siglang palakpak ang Group two. Ang galing, ang galing, ang galing nyo! O, ngayon, sa inyong papel, iguhit ang masayang mukha kung nagpapakita ng pagtulong sa gawaing bahay at malungkot kung hindi. Una, bibilisan kong matapos ang pagkain para hindi makahugas ng plato. Pangalawa, ililigpit ko ang aming higaan pagkatapos namin matulog. Pangatlo, diniligan ko ang aming mga halaman araw-araw. Pang-apat, iiwanan ko ang mga laruan na nakakalat sa sala. Panglima, ililigpit ko ang aking laruan pagkatapos maglaro. Ngayon mga bata, may itatanong ako sa inyo. Bakit mahalaga ang pagtutulungan sa mga gawaing bahay? Okay, Carl? Okay, tama. Kasi mas madaling matapos ang gawaing bahay kapag magtutulungan. Okay, pangalawa. Ano ang mabuting maidudulot ng pagtutulungan sa gawaing bahay? Ano nga ba? Okay. Ang mabuting maidudulot ng pagtutulungan sa gawaing bahay ay pinapalakas nila ang bonding o relasyon sa ating pamilya ni Mama at Papa. Ngayon, sa papel na binigay ko sa inyo, kulayan ng pula ang larawan na nagpapakita ng pagtulong sa gawaing bahay at kulay asul kung hindi. Ngayon, sa larawang ito, Nagpapakita ba ito ng pagtulong sa mga gawaing bahay? Okay, tama. Ano yung dapat ikulay niyo dito? Okay, pula. Kasi nagpapakita ito ng pagtulong sa mga gawaing bahay. So dito, nagpapakita ba ito ng pagtulong sa mga gawaing bahay? Hindi. Bakit? Ano yung ginawa ng bata? Okay, nagtatapon siya ng mga basura sa ilog. So ano yung dapat ikulay niyo dito? Okay, kulay asul. Ngayon, dito, ano yung ginawa ng bata? Okay, tumutulong siya sa kanyang nanay na maglaba. Tama ba yung ginawa ng bata? Okay, tama. So ano yung dapat pula, ikulay niyo dito? Okay, tama, pula. At ito, ano yung ginawa ng bata? Okay, nanonood siya ng T V. Ano ang dapat niyo ikulay dito? Nagpapakita ba ito ng pagtulong sa mga gawaing bahay? Okay, mali. So, ano yung ikulay niyo dito? Tama, asul. Kasi, nanonood lang siya ng T V at hindi siya nagpapakita ng pagtulong sa gawaing bahay. So ngayon, sa inyong takdang aralin, sa inyong kwaderno, magdikit ng isang larawan na nagpapakita ng pagtulong sa gawaing bahay. Okay, maraming salamat mga bata sa pakikinig nyo sa ating aralin ito. So dapat natin tandaan, no, na tumutulong dapat tayo sa mga gawaing bahay. So bago natin tapusin ang aralin ito, magdasal muna tayo.
Panginoon, salamat po sa panibagong araw na puno ng saya at kaalaman. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen.
Um, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.